Hello, Dad. Miss na miss ka na ni Rambo. Rambong kinagat ako. So, hello guys. For today's video ay magwawalay tayo ng ating mga kambing. So, ayan, mag-ready tayo ng lagayan nila ng pagkain para hindi nila maapak-apakan. So, ito yung lalagyan natin ng pagkain nila. Para dito nila kukunin yung damo. So, almost 1 month na sila guys, lampas. So, pwede na natin sila guys iwalay. Let's go!
So, ito guys, yung kulungan nila, nilagyan natin ng plastic matting at saka nirins natin ng tubig kasi para matanggal yung ammonia dyan, gawa ng kanilang ihi. Kasi dati ito guys, kulungan ng magnanay na mga kambing. So, nilinis muna natin. And then, sinabit ko na dyan guys yung kinuha natin kanina na lagayan ng damo. So, effective naman guys. Magana naman silang kumain dyan. And then, oobserbahan natin araw-araw kung kakayanin na nila guys yung pagwawalay sa kanila. So, kumakain naman sila guys ng damo. So, magandang indication guys na pwede na silang iwalay. So, araw-araw guys ay papainumin natin sila ng vitamins para lalo silang gumanang kumain.
For today's video guys ay kumuha nga tayo ng ipil-ipil tsaka madre de cacao or kakawate para doon sa ating winawalay na bisiro. So let's go guys. Gustong gusto nila to kasi ito yung kanilang ulam.